Bumaba na sa 450,000 ang bilang ng mga sundalo sa South Korea na 20% mas mababa kumpara sa bilang sa nakalipas na 6 na taon ayon sa Ministry of National Defense. Ang patuloy na pagbaba ng birth rate sa bansa ang isa sa itinuturong sanhi ng pagliit ng bilang ng mga sundalo. Nananatiling mandatory ang military service para sa lahat ng kalalakihan sa South Korea na may sapat na gulang. Ito ay dahil sa patuloy na banta ng digmaan sa pagitan ng South Korea at North Korea na may 1.3 million na aktibong sundalo. Babala ng mga eksperto, kailangan ng South ng hindi bababa sa kalahating milyong South Korea na sundalo para matiyak ang depensa ng bansa. Bilang tugon, tinaasan ng South Korea ang defense budget para sa taong 2025 sa mahigit 60 trillion won na mas malaki pa sa kabuuang GDP ng North Korea.